Yun, magandang araw o magandang gabi sa inyo mga bossing. Bali sa video na to, pag-uusapan natin kung magkano ba ang magagastos kung matutulog kayo sa minivan nyo na naka-open yung aircon mga boss. So yun yung isi-share ko sa inyo. Kasi yung nangyari kasi sa amin is pumunta kami sa lamay ng uncle ng misis ko. So dahil walang matulugan, napag-decide kami na dito na lang sa minivan matutulog. Tsaka binidyo ko na para ma-share sa inyo kung magkano ba yung magagastos namin sa gas o ilang gas ba, ilang litro ba yung makakain niya sa per oras. So yun, itatapik natin yan. Panoorin lang ng buo yung video, tsaka don't forget to like and subscribe. Thank you. Yun, bali mga boss is yung YouTube channel ko pala is nag-upload ako about farm vlog tsaka itong minivan. Tsaka yun lang para malaman nyo. Thank you. Yun mga boss, 8:45 na ng gabi. Ayan, kung papaandarin nyo naman yung unit nyo mga boss, charge nyo na yung dapat i-charge para hindi rin masayang yung time. So yun, siniset up ko na dito. Kikita nyo mamaya kung paano pag-set up. Tina-charge ko kasi yung cellphone ni Mrs. kasi gawin naming navigator pag uwi. <laughs> Kasi hindi ko alam yung pauwi. So yun yung baby namin na hindi dapat pwedeng magpuyat kasi sobrang kulit. Yan.
Masyado.
Masyado ka. Aboy tanan eh. Aboy tanan para ano? Oo. Dasig. So yan boss, tatanggalin natin yung headrest para anong tawag dyan? Mapahiga natin yung sandalan ng passenger seat. Dapat kasi tanggalin yung headrest. Tapos abante lang natin ng konti yung upuan para ma-fit siya mamaya. Makita nyo yan. Yan, medyo mahirap-hirap eh. Tapos yan, ititiklop na natin patalikod. Tapos pa-safety nyo rin ito mga boss, yung ano, kasi delikado yan yung bakal niya, baka laruan ng bata, mabasag yung ano nyo, yung salamin nyo. Pero in case of emergency na hindi kayo makalabas, pwede nyo basagin gamit yun. So yun, ito yung electric fan para alalay doon sa aircon. Para kahit hindi masyado malakas yung aircon nyo, eh, may electric fan naman. Ginamit namin yung aircon mga boss para ano, may lamok kasi. Kung naka-open yung bintana, eh, kawawa yung baby namin. So napagdesisyon na namin na aircon yung gagamitin. So yun. Yun, bali 8:48 na. Nakailang minuto rin yung pag-set up ko. So yun na yung baby namin na bawal magpuyat. Dapat tulog na yan eh, ganitong oras. So, pero matutulog din naman yan mamaya-maya.
Tapos yan, kung inulit ko, kung bibili kayo ng minivan tapos or may minivan kayo tapos in case wala kayong matulugan, pwedeng pwede yung minivan nyo. Yun, bali yung aircon namin is ano lang, 22 lang, 22.5. Inaalalayan lang siya ng electric fan kasi 18 yung ano niya, yung pinakamalamig niya.
What about this? It's hard, like stone, but it isn't heavy.
This isn't just an ordinary rock, it's jade.
Jade?
Yeah, it's a type of gem. It's very rare.
Wow.
And it is sturdy, so it won't break easily.
So yun, ayan na, tulog na si Mrs. tsaka si baby. Ayaw niya kasi dito sa pwesto ko, gusto niya dyan sa malapit sa ano, sa pintuan para pag lalabas siya ay madali lang. Yun guys, ano na, 2:02 na. Ilang oras na siya nakaandar. Tapos yun yung kain ng ano, gasolina. Ipapakita ko mamaya-maya yung clip, ay yung screenshot ng ano, ng bago ko sana in-start. So yun, nakailang oras, solve nyo na lang. 8:45 to 2:02 ng umaga yung andar ng unit. Tapos naka-aircon. Konti lang yan mga boss yung kain niya. Para sa akin parang ano lang, tawag nito, mga 4 na litro lang siguro yung nagastos mga boss sa ilang oras na andar. So mga ano siguro, kahit magkalahating litro lang siya tuwing oras, okay na siguro kaysa magpuyat kayo. Para sa akin yung kalahating litro sa isang oras, maganda na. At least nakapahinga. Pag mag-travel pa kayo ng umaga, di may lakas kayo. So yun, salamat at nakaabot kayo sa video na to. Sana mag-subscribe kayo at abutin natin ng 1,000 yung subscriber ko. Salamat, bye-bye.